So from there, sa dulo ng ating tape measure hanggang dito sa may stick. Hello po, good morning. Nandito tayo ngayon sa area. Nagpatanim tayo ng sweet corn. Ito po yung area natin na bali kalahating hektarya na may nilagay tayo na 2 kilong similya ng sweet corn. Ang variety po ay from east west, yung Macho F1. So tara, samahan niyo ako, tingnan natin doon sa loob. So ito ang sasakyan natin. Yung gamit natin. Okay lang. Hello ma, pisa ka?
Maglimpisa.
Ito po, itong mga stick. Ito po yung ating pagitan bawat linya doon. So from there, sa dulo ng ating tape measure hanggang dito sa may stick, nasa 85. 85 po. 80 yan. So ito, 85. 85 po yung pagitan bawat linya. At saka yung space na bawat puno is 11. 10 to 11 po. Ito po yung yan. Ito, may buto na ito. Hanggang dito. So 11 yan. Nasa 11. Ito. Ito 11. May buto na dyan. Ito.
Ito po yung ano, ito po yung ating variety na tinanim from EAST-WEST PHILIPPINES NutriShield. Ito po Macho F1. Ito po yung mga nagtanim sila. Bali 10 tao. Doon yung iba. Say hello! Eh, makitaan mo sa YouTube ani. Hello, wow! Yes, upload ni Matik.
Ay, mamati. Yep! Mamati daw yung tanon di kay basi makita kasi mo igsuon.
Pinsan. Matik ni.
Maingon gid akong anak kita ba si mama mo ka para paning hawak gid.
Hello, Yet. Ito, sila po yung ating ano, mga planters. Sa kabilang area din, sila din yung nagtanim. So, by next week, harvest na natin yung ating BT corn doon. Update ko kayo sa ano, pag nag-harvest na tayo. Ito po ay kalahating hektarya. Ito yung tinanim natin doon sa kabila na hindi tumubo, yung Asian Hybrid. Wala. Nag-aksaya lang tayo ng pera. Ito, marami pa oh. Hindi na natin tinuloy kasi wala. Sayang.
Technician.
Dili. Ito po yung ating, ito yung mga stick na pagitan. Yan. Ito po. Ganito po sila magtanim. Makikita sa inyo. Ito, may mga ginawa nilang linya. Ito. So, ito. Dito. So, dito, may mga, ito, may buto na. Ito. So, yun na muna. At update ko kayo kung pagtapos ng ano, isang linggo makaraan itong ano, pagtanim natin kung may mga tumubo na. So, have a good day sa ating lahat. Bye.